Hello everyone! Ayan, for today's video po natin mga kalalabs ay samahan niyo po kami ng aking papa na gumawa ng aming uulamin. Pinapauna ko na po pala sa inyo mga kalalabs na masarap at super crunchy po yung gagawin naming ulam. Takanay do! Habang vino-voice over ko nga yung ating video na naman mga kalalabs ay napipil ko pa yung crunchiness ng mga karne at balat. Takanay do naman talaga. Kung nakita nyo nga yung ating mga karne mga kalalabs ay talaga naman pong lulu palang malutong. Gagawa po pala tayo dyan ng simple pero napakasarap po na dinakdakan o sisig mga kalalabs ko dyan. Yes, simple lang dahil kakailanganin lang po natin dyan ng ating mga sibuyas at ng ating mga siling panganghang at syempre ang ating crunchy pero napakalaman na mga karne. Ay talaga naman pong matabala po, takanay do, kanyaman. Ay tingnan nyo naman po yung ating karne. Talaga pong mataba at talaga naman pong ay pag po ako naghiwa siguro dyan wala na pong matitira dahil papapakin ko po lahat. Charis! Ay kahit sino naman po siguro matatakam mga kalalabs at talaga namang aw-aw pa mo kasigla na ning aso kanyaman ng isisig. Charis, walang ganon. Joke lang po ay, naku baka isipin po nyo hindi po ako kumakain ng aso mga kalalabs, takanay do. At alam ko naman po mga kalalabs, meron po tayong kanya-kanyang way o kanya-kanya pong version kung paano po natin gawin ang ating mga sisig or kung paano po natin sila titimplahan. Pa-comment na lang po sa baba mga kalalabs kung paano nyo po inihahanda at kung paano nyo po tinitimplahan ang inyong mga dinakdakan o sisig. Tulad nga po ng lagi kong sinasabi mga kalalabs, basta ang importante ay talaga pong manyaman, nakanaydo. Basta mga kalalabs, timplahan lang po siya ng tama at ayon po sa panlasa nyong anghang at alat para naman po siguradong panalo, takanaydo. Siyempre na rin mga kalalabs, gusto ko pong magpasalamat sa aking pinsan. Ayan, thank you so much Kuya Jerome dahil siya po ang nag-sponsor ng complete package at complete set nitong ating pangsisig. Share ko lang din po pala sa inyo mga kalalabs na meron po silang karinderya na lagi pong sold yung kanilang mga tinitindang ulam dahil naman po talagang napakasarap. At isa nga itong sisig mga kalalabs sa kanilang mga bestseller kaya naman talagang paborito ko ay lahat na lang paborito ko ne, takanaydo. After nga pong mahiwa ng aking Papa Dear ang ating mga karne dyan, syempre sinunod niya na yung ating mga sibuyas at ating mga panganghang na sili. Eh, ganyan pa lang mga kalalabs, mukha na siyang masarap ne, takanaydo. At syempre wag natin kakalimutan yung ating kalamansi juice na siyang magbibigay ng konting asim. At syempre na rin mga kalalabs, atin na yung hahaluin. Ayan, haluin lang po siya ng maigi para naman po maglasa yung mga pinakasangkap na inilagay natin. Syempre na rin yung ating kalamansi juice. Ayan, halu-haluin lang po siya with pagmamahal. Charis! Siyempre naman, hindi mawawala ang tikiman. Natakam ka na.